Ha? May sulat? Ano to? Bill ng kuryente. Teka, sandali. Parang love letter yata ito. Uso pa pala itong nag-iiwan ng sulat sa locker. Ano to? Back to my college days. <laughs> Agad-agad kong binuksan ang sulat. Inaasahan ko na marami ang nakalagay, ngunit ang nakalagay lamang sa liham ay "Hey cutie." Sus! Basura. Tinapon ko agad ang sulat sa basurahan. Siguro, nagkamali lang ng pinaghulugan ng locker. Kung sino man yun. Dear Love, ako si Kim at ito ang love story ko. 28 years old na ako at hindi ko akalain na darating pa sa akin ang ganitong pagkakataon. Ang maranasan ng ibigin at ang umibig. Dahil bata pa lang ako ay madalas na akong nakakaranas ng rejection. Biktima rin ako ng bullying ng elementary at high school, kaya naman nung nagkolehiyo ako ay hindi ako gaanong nakikihalubilo sa mga kaklase ko. Hindi naman ako pangit. Sadyang hindi lang talaga siguro ako sanay na makasalamuha sa tao. Tahimik lang ako at ika nga ng aking pamilya. Si Kim, laging lalampa-lampa. Lampayatot, silahis, weirdo. Yan ang paulit-ulit kong naririnig mula nung kabataan ko. Kaya naman pagka-graduate ko ng kolehiyo, ay mas pinili ko ang magtrabaho na remote lang. Yung sa loob lamang ako ng bahay. Mas ginusto ko na nakakubli sa karamihan dahil pagod na pagod na ako sa ganitong klaseng mga bagay na naririnig ko.
Hoy, insan, kumusta?
Oh! Ito.
Aba, ayos ah. Ilang pounds na yung kaya mong buhatin?
Yeah, ito. 120 kahit papano. Kaya na.
Ano, hindi ka na talaga nila matatawag na lampayatot. <laughs>
Eh, nako insan, kung hindi mo siguro ako na-impluwensyahang mag-gym, baka lampayatot pa rin ako sa paningin nila hanggang ngayon.
Sus! Ano ka ba? Eh, buti nga at napilit na kita mag-return to office kahit sanay ka na sa work from home.
<laughs> Oo nga, eh, hindi tuloy ako sanay makipag-usap man lang. Kaya hanggang ngayon, ganun pa rin. Kahit sa opisina, ngingiti lang ako. Pasok, uwi, ganun lang. <laughs> Palipat ka na kasi ng shift, insan. Para sabay na ulit tayo ng sked.
Nako nako, insan. Hindi ko na talaga kaya yung night shift.
<laughs>
Eh, sige na. Magka-cardio muna ako ha.
O sige.
See you sa condo.
See you. Oh, may sulat na naman. Hulaan mo kung saang floor ako. Clue. Tunog ng convenience store. Nagwi-wish ka ng ganitong oras. Sounds like ng tragic event sa history. Pinagsasasabi nito. Gusto pa akong pag-isipin na. Dear Love. Sa ikalawang pagkakataon ay itinapon ko ulit ang sulat. Pagkatapos ay nagpaskil ako sa pintuan ng locker ko. Wrong locker ka ng pinagpapadalhan ng sulat. Sobrang weird. Iniisip ko na baka pinagtitripan lang ako nito ulit, tulad ng high school. Laging may mga sulat sa loob ng locker ko na puro pang-iinsulto. Kaya naman dali-dali akong nagpunta sa banyo at tinignan ang aking sarili sa salamin. Malaki naman ang pinagbago ko mula noon. Pero hanggang ngayon, may mga sugat pa rin dito sa puso ko. Ang dami kong isinakripisyo para mas mapagtuunan ko ng pansin na mahalin ang aking sarili. Huwag lang maulit yung mga karanasan noon na parang peklat na hindi kumukupas. Yung mga karanasan mula sa bullying, yung tipong paulit-ulit mong maririnig ang mga salitang sumugat ng iyong damdamin.
Lampayatot! Duwag! Silahis! Ay! Ang daming tigidig! <laughs>
Kim, 3 taon na simula nung huli kang makarinig ng mga ganong salita. You're doing better now.
Oh, ano, nag-wish ka na?
Ano ba meron sa 11:11?
Paniniwala yan na kapag sumapit yung 11:11 na oras, mag-wish daw at kadalasan ng wish sa ganyang oras, natutupad.
Wish sa ganyang oras. Teka. So tuwing 11:11 lang talaga, insan, ganun?
Bakit?
Eh kasi may naguhulog ng letter sa locker ko sa office. Tapos may clue na nakalagay, gantong oras daw ang pinaka-effective para mag-wish. Pinapahulaan niya yung floor number kung tagasan siya.
Wow! May admirer ka, insan ah. O edi, taga 11th floor siya. <laughs>
May idea ka ba kung anong mga department yung nandun?
Eh, mga fashion designer yung nandoon. Yun yung makikita mo lagi na ang bobongga ng suot. Sila yung mga nagdi-design ng damit sa isang clothing app sa ibang bansa.
Oh.
So, maaaring isa sa mga yon yung admirer mo.
Okay, so pwede ko kayang ipa-review yung CCTV dun sa floor natin?
Malabo yan. Alam ko mahigpit sila sa ganyan eh. Bakit hindi mo na lang abangan?
Sige nga. Try kong pumasok ng mas maaga sa office para matsyempohan.
Kapag chicks yun, insan, pormahan mo na ha.
Si Raka, ang pormahan pinagsasabi mo dyan.
Eh, insan, di ka pa nakikipag-date buong buhay mo.
Oh,
Chance mo na yan.
baliw. Ito naman sineryoso mo agad. Malay mo pinagtitripan lang ako nun.
Eh, basta insan ha, ayain mo na makipag-date.
Baliw ka. Dear Love, pagdating ko sa locker ko ay may nakita agad ako na nakasulat doon sa ipinaskil ko sa pintuan ng locker. Sabi doon, hindi ako wrong locker. Kim, right?
Psst, Kim, nakita ko yung naghulog ng note sa locker mo.
Oh.
Taga dun sa 11th floor. Nagtataka nga ako, bakit pumupunta yan sa locker mo?
Sa totoo lang ako rin eh. Namukhaan mo ba? Describe mo.
Long black shiny hair.
Oh.
Maputi, tapos naka full bangs.
Andito ba siya ngayon?
Oo, kaso umakyat na siya dun sa 11th floor. Tignan mo dun. Papasok pa ako eh.
Sige, sige. Dear Love, masyado akong nako-curious kung sino ba talaga siya. Bakit siya naglalagay ng sulat sa locker ko? Kaya naman kahit kinakabahan, umakyat kaagad ako sa 11th floor. Umupo sa lobby at nagmasid-masid sa paligid. Inabangan ko ang bawat tao na pumapasok at lumalabas sa floor na yun. Maya-maya pa ay nakita ko ang isang babae na may mahabang buhok. Naka-full bangs at magandang porma. Nakatingin sa akin at nakangiti siya habang naglalakad papunta sa couch kung saan ako nakaupo.
Nang mga oras na iyon ay hindi ako makapagsalita. Siguro kasi ito ang unang beses na may babaeng tumitig at ngumiti sa akin. Sa totoo lang mukha siyang mataray at intimidating pero dahil nakangiti siya, ramdam ko naman na hindi siya masungit. Gusto ko sanang magsabi ng hi sa kanya kaso lang dumiretso siya papasok sa CR. Kaya sa sobrang kaba ko, dali-dali na akong bumaba sa floor namin at nag-focus na lamang sa trabaho.
Insan, may babae naka full bangs. Naghulog ng letter doon sa locker mo. Eh, ginagawa ka ng tagabasa ng Dear Love eh. <laughs> Kailangan pa bang i-memorize yan?
BASIC!
Basic!
<laughs> Teka nga, naka-full bangs ba, Brad?
<laughs> Oo eh, mahaba yung buhok na kulay itim. Eh, mukhang mataray pero chicks.
Oh.
Yung, pormahan mo na yun, insan!
Dear Love, inagahan kong pumasok nung araw na yon dahil excited ako dun sa sulat na inilagay niya sa locker ko. Tama nga si Insan. May sulat ulit mula sa kanya. Ngayon, alam mo na kung saang floor ako. And kilala mo na rin naman siguro ako. Gusto mo, sabay tayong mag-dinner sa cafeteria? 11:30 p.m. Hintayin kita ron. G. Dali-dali akong pumunta sa banyo. Pinagmasdan ko ulit ang sarili ko sa salamin. Ready na nga ba ako? Handa na ba talaga akong makipag-usap sa ibang tao? And most importantly, kakayanin ko kayang i-handle ang rejection? Inaamin ko na ito ang unang beses na makikipag-usap ako sa isang babae. Babae na hindi ko naman kaibigan, ni katrabaho. Kinakabahan ako pero kahit nag-aalinlangan, ay nilakasan ko na rin ang loob ko para magpunta sa cafeteria. Nauna ako sa kanya, hinintay ko siya ng ilang minuto para lang matigilan nang lumapit siya sa akin at ngumiti.
Hi! Kim, right?
Oo. <laughs> Hello. <laughs> Tara? Anong gusto mong kainin?
Tara, check natin yung food.
Mag-clubhouse sandwich na lang siguro ako at saka tea. Ikaw?
Eto sa akin, salad tsaka iced americano na lang. Don't worry, it's on me. Ako na magbabayad.
Uy! Ano ka ba, Kim? It's okay. Wag na.
<laughs> No. I insist. Ako na.
Oh, thank you, Kim. Uy, Kim, thank you sa treat, ha. <laughs> Hindi pa pala ako nagpapakilala. Hi, I'm Faye, fashion designer.
Nice name.
<laughs> Ang tahimik mo talaga, no?
Oo eh.
Kim, siguro iniisip mo kung bakit kita sinusulatan.
Actually, <laughs> oo. Nung una, akala ko nga nagkamali ka lang ng locker.
Uy, hindi ah. Ang totoo niyan, sa gym talaga tayo unang nagkita.
Sa gym? So,
Parehas tayo ng gym. Nahihiya lang akong i-approach ka, pero naalala mo ikaw yung nakakita ng tumbler ko? Hindi ako nakapag-thank you sa'yo noon ng maayos kasi nagmamadali ka eh. Tapos nagulat na lang ako nung nakasabay kita sa elevator ng building. Tapos magkatrabaho pala tayo halos. Akalain mo yun?
sorry Faye ha. Hindi ko kasi masyadong matandaan eh.
<laughs> Eh kasi naman, parang lagi kang may iniisip at malayo ang tingin. Natuwa ako nung nalaman mo yung sagot sa riddle ko. Kung saang floor ako.
Honestly, sa'yo ko lang nalaman yung about dun sa, yung wish ba yun? Yung 11:11?
Ah, oo ah. 11:11 is a lucky number daw. Good time to make a wish. Nag-wish ka ba kanina?
Nakalimutan ko eh.
<laughs> So, ibig ba sabihin nito, friends na tayo?
Faye, pwede ba kitang ayain na makipag-date?
<laughs> Sabihan mo lang ako kung saan at kailan, Kim. Well, eto nga pala yung number ko.
Thank you, Faye.
<laughs> Kailangan pa bang i-memorize yan?
Dear Love, ito pala ang pakiramdam ng first date. Sobra akong kinakabahan. Yung tipong parang kumakawala yung puso sa dibdib mo. Sa bawat tibok. Masaya ako na napasaya ko si Faye sa first date namin. Hindi ko akalain na yung babaeng mukhang intimidating eh. Sobrang masayahin din naman pala. Masasabi ko na gusto ko siya hindi lang dahil sa maganda siya, kundi dahil napakaganda ng mga salita na lumalabas sa bibig niya. Mga salita na sa totoo lang ay hindi ko kinalakihan.
Ang daming takot na bumabalot sa aking isipan pero kapag kausap ko si Faye, ang gaang-gaang. Alam mo yung para kang nakikinig ng isang maganda at paborito mong musika? Paano na lang siguro kung hindi siya maglakas ng loob na yayain akong kumain sa cafeteria? Malamang mas lalong hindi ako magkakaroon ng lakas ng loob na yayain siya ng date. 4 na buwan na kaming lumalabas ni Faye at ito rin ang araw na itatanong ko sa kanya mga katagang, "Will you be my girlfriend?" Kinakabahan ako sa totoo lang. May mga tanong na sumasagi sa aking isipan gaya ng, paano kung hanggang kaibigan lang? O di kaya'y, Kim, hindi pa ako ready sa relationship. Ang pinakaayaw kong marinig, Kim, hindi kita type. Sa sobrang kaba ko ay napatingin ako sa aking relo. Sakto. Malapit na mag 11:30. Ito yung oras kung kailan magkikita kami ni Faye. Uy! 11:11. It's time to make a wish. Sana sagutin ako ni Faye. Please, sana sagutin ako ni Faye.
Kim!
Faye, will you be my girlfriend?
<laughs> Oo, Kim. Sinasagot na kita.
<laughs> Dear Love, hindi ko sukat akalain na mararanasan kong magmahal at higit sa lahat ang mahalin pabalik. Buong buhay ko, wala akong ibang narinig kundi panlalait at discouragements. I've always felt rejected. Buti na lang, imbis na magmukmok ay pinagtuunan ko ng pansin ang aking sarili. Totoo nga na darating ang araw na may tatanggap sa iyo sa panahong hindi mo inaasahan. Kaya buti na lang naging matapang ako. Kaya nagkaroon din ako ng lakas ng loob na iparamdam sa kanya ang aking pagmamahal.
Kailangan pa bang i-memorize yan?
Love Radio.
BASIC! <laughs>